Hello, hello, hello. <clears throat> Kakauwi lang galing work. Kaya, andito na naman sa kusina. May bigas ako, dalawang klase. Itong, at nagsaing muna ako bago nag, ano, kasi gutom na gutom na. Yan yung lagyanan ng bigas ko. Yan, ito na bigas. Ano yan? Pula na bigas. Pula yan na bigas. Yan, tingnan nyo, pula. Red rice. Kung sa Bisaya yan. Ano ba yan? Dinorado. Yan. Kasi ihahalo ko yan. Yung pula at saka puti yan. Oh. Puti. Hasmin. Yasmin rice. Isagol ana ko. Katunga nga pula nga bugas, katunga pod nga puti nga bugas kay kung puro ra siya pula, kuan siya. Dry ra kaayo ba? Dali ra mo gahi. Kung sagulan akog puti, kuan siya, dili siya ma ano ay gahi inig madugayan na. Lami jud siya. Isagol, si bakong ba? Na nagkuha na ako ng ano. Diyan ko ihalo kasi maliit lang yung hindi masyadong mahalo pag doon, dyan lang sa lagayan niya. Kaya mas okay ganyan. Yan. Hala, ang taba ko na. Ang laki ko na. Oh my God. Yan. Tingnan nyo. Nahalo na siya. Diba? Mas maganda pag ano, ihalo rice at saka pula. Kasi maganda yung result. Parang nasasanay na rin ako. Parang ayaw ko na rin yung plain na puti lang. Gusto ko na yung ganyan, yung may halong pulang bigas. Yan, nahalo na siya. So, ilalagay na natin dyan sa lagayan niya. Yan. At nakapagsaing na ako dyan kasi gutom na gutom ako galing sa trabaho. Yan. At ito na, nahalo na siya. So, ilagay na natin dito sa baba. Diyan ko nilalagay. At yung sinaing ko, tapos na, luto na siya. Yan, tingnan nyo. Diba, ang sarap. Yan, luto na. At mag-init ako ng lechon kawali. Araw-araw lechon kawali. Grabe. Kasi marami akong lechon kawali. Kasi nung New Year, 2 kilo ata yun na lechon kawali. Niluluto ko. Tapos, di ko naman maubos-ubos kasi ako lang naman ang kakain. Sila hindi naman kakain.
Kaya, gipikas-pikas na ako, gibutang din sa freezer. So, kung gusto kong kumain, di, kukuha lang ako, kagaya niyan yan. Maliit na hiwa, oh. Wala akong ibang maulam, kaya kinuha ko na lang yan. At initin sa air fryer. Yan. Iinit natin ng 10 minutes. 10 minutes. Pero, nako, araw-araw ako nagkakarni. Yung ano ko naman, sasakit naman tong tiil nako sa, ano ni, uric acid. Tataas na naman. Wala kasing choice. Walang makuhang ulam. Puro na lang karne. Oh my God. Kakarne na lagi. Maganda sa Pinas kasi dami kang maluluto na pagkain. Yan, ito na nga. Ano ko yung ano, yung saging na natira kahapon, yung may tatlo. Ipre-prito ko. Igawin ko sanang paypay, yung pagkaluto ng saging, kaso ay wag na lang. Diretso na lang hihiwain at iprito. Kasi, ano, para madali. Yan. Hinog na hinog na kasi siya, kaya lulutuin ko na kasi ayaw ko nang masyadong yung over na over sa kahinog. Hindi rin siya masarap. Kaya maganda yung ganyan, ganyan lang, katamtaman lang yung hinog. Yan, hiniwa-hiwa ko na. At ito na din yung last na saging ko. Kaya kailangan ko na ring bumili ng bago. Kasi yan, pwede siya gawing, ano ba yun? Dinumugan. Kasi parang ano siya sa Pinas, Arabia. Pero kakaiba lang yung ano, yung itsura niya. Pero para siyang Arabia din. Yan, hiniwa-hiwa ko na. At maya-maya, kakain na rin ako. Kasi luto na yung kanin. At tamang-tama din yung karne. Maiinit na din siya. Lagi na lang akong karne. Oh my God. Wala kasing mga ano, gulay dito. Gaya sa Pinas. Na pwede ka lang kukuha sa, ano ba yan? Sa bakuran. Dito wala eh. Yan, pinipirito ko na yung ano, saging. Yan. Ayan, kumakain na ako. Ay, karne na naman. Oh my God.
One week karne, last week karne. Oh, wala na tayo dito. Yung uric acid, tataas na naman. Yung TL ko ba? Yung kumagko ng TL, lumalaki na naman. Oh, Diyos ko. Kaya eh, no choice tayo. Kaya yan ang ulamin kasi walang ulam na iba. Kahit bawal. Ay, hindi naman bawal, pero pag kakain ako niyan, ang uric acid ko tataas. Tapos, sumasakit yung TL ko, yung kumagko lumalaki. Ano ba yan? Tingnan yung mukha ko. Stress. <laughs> Tumatanda na talaga. Galing trabaho pa yan. Nagkakamay lang ako kasi masarap magkamay para mabusog ng bonggang-bongga. At si Marit nandun, nanood ng TV. Hindi naman siya kumakain. Kumakain lang siya ng tinapay. Eh, hindi ko na pinipilit. Kasi pag ayaw niya, di ayaw. Kakain naman yan pag gutom. Naglalaro siya ng PlayStation, si Marit. Kaya okay lang yun. La, tumataba na talaga ako. Laging karne. Oh my God. Ah, yeah. Next week, ano ba yan? Sa Tagalog eh. Anang paningkamutan ako nga di sa magkarne. Mangita kog paraan. Kay saon na lang ni akong TL. Ha? Ganyan, ganito na siguro tumatanda. May rayuma na, rayuma siguro ni or uric. Magkaiba ba yung ano, uric acid at saka rayuma? Sige day, kaon jud ang imong uric acid ana inighuman ah. Oh, da naman lagi. Tukar na galing pod ah. Sagdi laman. Sagdi lang. Ayan. Nakaluto na rin ako. Habang kumakain ako, nagpiprito ako ng saging. Kaya medyo nasunog yan. Ayan. Tapos man, oily pa yung saging, oily pa yung ulam ko na. Diyos ko. Wala na. Masyado na akong, ano, Katawan ko marami ng oil. Lalagyan ko sana ng ano, brown sugar. Yan pinirito ko sa kaso, wag na lang. Matamis na masyado. Ayaw kong matamis masyado. Yan, naluto na lahat. At yun lang. Kakain ako nun yan. Bye-bye.